Ang mga koponan ni thirdy at Parks ay napapanatili ang solidong simula sa B League season. Ito ang hatid kong balita sa ngayon mga kasuki. Halika, tingnan natin kung paano nag-perform ang ibang Pinoy import sa Japan. Si Thirdy Ravena at ang San-en Neo Phoenix ay nagpatuloy sa kanilang magandang simula sa twenty twenty-three hanggang twenty twenty-four B League season. Tinalo nila kamakailan ang Gunma Crane Thunders, ninety-three to sixty-eight, sa Hamamatsu Arena noong Sabado. Nanguna si Ravena para sa San-en na may nineteen points. Sa seven of twelve shooting, na may pitong rebounds, dalawang steals, at isang block. Nakipagsabayan siya sa apat na manlalaro, sa twin-digit na scoring, habang nanalo ang Neo Phoenix sa kanilang ikaapat na laro sa limang outings nila. Ang kapwa reinforcement na si Coty Clark ay nagtala ng double-double digits din, na may sixteen points at ten rebounds sa kanilang pagkapanalo. Samantala, nanatiling hindi pa natatalo ang Nagoya Diamond Dolphins sa limang laro, matapos ang seventy-two sixty-four na panalo laban sa Shinshu Brave Warriors sa White Ring. Umiscore si Ray Parks Junior ng six points, nine rebounds, at isang steal, habang pinangunahan at nagsanib sina Yutaro Suda at Takuma Sato para sa twenty-five points nila, upang tulungan ang Nagoya na umunlad sa kanilang record na five zero. Samantala, walang puntos ang Filipino import ng Shinshu na si R J Abarrientos sa walong minutong paglalaro, at bumagsak na sila sa two three na record. Tingnan din natin mga kasuki, ang iba pang mga laro ng mga Pinoy imports. Nasayang din ang twenty points ni Matthew Wright, kasama ang Kyoto Hannaryz, nang sila'y bumagsak laban sa Akita Northern Happinets, sa isang heartbreaker na game mga kasuki, eighty-one to eighty, sa C N A Arena Akita. Nagpasok si Wright ng apat na triples para umiscore ng twenty points, habang nagpost ng isang assist at dalawang rebounds, ngunit hindi ito naging sapat dahil ang pagsisikap ng koponan mula sa panig ng Akita ay nagwagi. Ang Kyoto ay nananatiling winless, mga kasuki, sa limang laro, habang ang Akita ay umunlad na sila sa two three records. Si A J Edo naman ay may eight points, fourteen rebounds, at anim na assist sa seventy-two fifty-eight na pagkatalo ng Toyama Grouses sa Kawasaki Brave Thunders. So sa ngayon, ang kanyang koponan ay nahulog na sa zero six record para sa taon, at patuloy na hinanap ng Toyama ang kanilang unang panalo sa season. Hindi rin nakaligtas sina Carl Tamayo at Dwight Ramos mga kasuki sa mga pagkatalo.
Nang bumagsak ang Golden Kings at Levanga Hokkaido sa kani-kanilang mga laro. Umiskor lang si Tamayo ng two points, ngunit may isang assist at five rebounds sa eighty-nine sixty-six na pagkatalo ng Golden Kings sa Yokohama B Corsairs. Habang si Ramos ay may sixteen points, isang assist, four rebounds, at dalawang steals sa eighty-four sixty-five na pagkatalo ng Levanga laban sa Seahorses Makawa. Yan ang kanilang ikatlong sunod na pagkatalo, at ngayon ay one four record na sila para sa season. Si Kai Sotto naman, sa kanyang bahagi, ay muling naging D N P nang talunin ng Hiroshima Dragonflies ang Brex, eighty-three eighty-one. Parehong umiskor sina Dwayne Evans at Nick Mayo ng nineteen points nang itala ng Dragonflies ang kanilang ikalawang panalo sa season. Gayun din, ang Nagasaki Velca ay patuloy na nakaligtaan ang Filipino reinforcement ni Jordan Heading nang bumagsak sila sa Sunrockers Shibuya, eighty-five seventy-eight. Bumagsak ang Nagasaki sa ikapitong pwesto sa standing nang natamo nila ang kanilang unang pagkatalo mula nang ma-promote sa Division one. Ikaw Kasuki, anong masasabi mo sa dalawang Pinoy import na sina Thirdy Ravena at Ray Parks sa magandang performances nila, kasama ang kanilang mga teams sa Japan B League? Comment mo lang sa box section ang iyong idea at siguradong aking babasahin yan. Muli, maraming salamat and God bless.